Okay guys, magluluto tayo ng paksiw na bangus. Talong with ampalaya. Ayan guys. Lagyan natin ang ampalaya. Bangus, paksiw. Ayan ang ating gulay. Pampagana. Ayan guys. At ilalagay na natin ang ating Magic Sarap. Ting, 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 ting. Ayan na. Ayan na guys. At ilalagay natin ang suka. Ayan na, gusto ng suka. Datu Puti. Para mas masarap. Ayan, guys. Guys, yan ang aking paksiw na bangus. Nagkahati-hati na. Pinarti-parti na. Kanya-kanya na sila. Kainan na.